Alam mo yung pakiramdam na minahal nila yung idea ng ikaw, pero hindi talaga ikaw. Masakit, di ba? Akala mo tinanggap ka nila ng buo, pero sa totoo lang, minahal lang nila yung bersyon mo na convenient para sa kanila. Pagkatapos ng graduation, doon talaga lumalabas kung sino ang tunay na nakakaintindi sa'yo. May mga taong todo suporta kapag nasa taas ka, nung productive ka, nung maganda ang career mo, nung may maipagmamalaki ka. Pero pag dumating yung mga araw na nahihirapan ka, biglang nawawala. Ang sakit kasi, akala mo minahal nila yung buong pagkatao mo. Pero hindi pala. Minahal lang nila yung idea ng isang successful, masaya, at magaan kasama na ikaw. Tapos nung dumating na yung totoo mong mga struggle, biglang nawalan sila ng interes. May kwento nga ako tungkol sa isang batchmate ko. Fresh grad siya noon, todo apply sa mga companies. Pero alam mo ba kung ano nangyari? Nung hindi siya agad natanggap sa mga inaplyan niya, iniwan siya ng partner niya. Ang sabi raw, "Parang iba ka na, hindi ka na yung dating ikaw." Pero alam mo ang totoo? Ngayon lang lumabas yung tunay niyang pagkatao, vulnerable, struggling, at nangangailangan ng suporta. Hindi pala kaya ng partner niya yon. Kasi ang minahal niya yung idea lang ng strong at happy na bersyon, hindi yung totoong tao. Ganito kasi ang katotohanan. May mga taong hindi kayang mahalin ang buong ikaw, kasama ang mga flaws, kahinaan, at mga sugat mo. Pero huwag mong isipin na ikaw ang may problema. Ang mali ay yung pagmamahal na may kondisyon. Yung tunay na pagmamahal, nandyan yan sa mga taong naiintindihan na hindi ka perpekto. Yung mga taong hindi ka iiwan kahit nasa lowest point ka. Yung mga taong nakikita ang tunay mong halaga, hindi lang kapag convenient ka para sa kanila. Kaya kung naranasan mo to, tandaan mo, hindi mo kasalanan na hindi nila kayang tanggapin ang totoong ikaw. Hindi mo kailangang magpanggap para lang mahalin ka ng iba. Ikaw ba, naranasan mo na ring mahalin lang yung idea ng ikaw? I-share sa comments ang kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong real talk na hindi lahat kayang tanggapin, i-follow ang AfterGrad PH. Dahil dito, tinatanggap ka namin. Buo, tunay, at walang kondisyon. Salamat sa pakikinig. Hit that like button kung relate ka at isubscribe para sa mas marami pang ganitong content. See you sa next video.